Isa pong maganda at mapagpalang oras sa mga all. At uh, shout out na rin sa mga all na katawag ng pansin ang uh, mga binitawang salita ni uh, V P Sara. At hindi lang tayo ang nakapansin nito, no? Marami sa ating mga kababayan ang uh, nagulat sa kanyang mga sinabi. Yun ay uh, apat na kataga lamang. Tama ba kataga? Words. Nabigla tayo dun. Dahil itong mga itong salita na ito ay uh, bibihira ito na mabanggit ng mga politician. Lalong-lalo na sa uh, mataas na katungkulan, ano? Tulad ng presidente. O ito nga, nagulat tayo nung uh, mabanggit ito ni uh, Madam Presidenta Sara Duterte. Ang kanyang sinabi ay uh, God save the Philippines. So, nung mabanggit niya ito, no, kamakailan lamang, ay uh, nagulat tayo. Dahil uh, kung ating uh, nanamnamin ang uh, mga, mga salitang ito, ito ay may malalim na kahulugan. Hindi ito basta-bastang uh, simpleng kahulugan lamang. God save the Philippines. Ito ay kanyang nabanggit after nung uh, pag-impeach sa kanya sa uh, Congress ng uh, two hundred fifteen congressman and uh, congresswoman. Kumbaga, may uh, nakakabahalang kahulugan. Dahil ang ibig sabihin nun ay uh, kung siya ay ma-impeach, ay uh, Diyos nang bahala sa Pilipinas. Talaga namang uh, kung sakasakali mang uh, ma-impeach siya, talagang uh, magpapatuloy itong uh, korupsyon, no? Lalong-lalo na dyan sa Congress, sa, Kong- sa Kongreso. Hindi na makakaila ang kanilang mga ginagawa. Matindi na talaga ang kanilang mga uh, ginagawang kababalaghan. Nababalita na talaga ang mga pag uh, pang-aabuso nila sa salapi ng bayan. Kaya nga ang sabi ni V P Sara, kung mapapansin nyo nga si V P Sara ay kalmado lamang, ano? Kumbaga, kampante si uh, Madam V P Sara na hindi siya mai-impeach. Sigurado siyang uh, ipagtatanggol siya ng uh, nakakarami dahil nga dun sa thirty-two million votes na kanyang nakuha noong eleksyon.
Parang ang ibig niyang sabihin diyan na siguradong magkawendang-wendang ang uh, sitwasyon ng Pilipinas pagka uh, mananatili ang mga nasa katungkulan ngayon na talamak o gahaman, gahaman sa pagkamkam ng uh, kaban ng bayan. Kaya nga lalo siyang uh, uh, sinusuportahan ng mga kababayan natin, no? Dahil nga sa kanyang mga sa kanyang uh, mga sinabi at uh, katapangan na kung saan siya yung uh, nagbibigay lakas sa mga kababayan natin na protektahan, ano, si V P Sara. Sang-ayon ako tayo, sang-ayon po tayo diyan. Dahil kung sakasakali man na ma-impeach siya, sino, sino nga naman ang uh, pepesto dyan? Eh di lalong magkawentang-wentang nga talaga ang uh, sitwasyon natin. Kung mauupo dyan ay uh, kung sakali si uh, Martin uh, Romualdez, dahil yan ang mga ano, yan ang mga posibilidad na mag uh, uh, yung papalit sa kanya o kung sino man sa Senado. Sa Senado medyo okay pa siguro. Pero pagka ang pinag-usapan ay sa Kongreso ay uh, wala talaga. Wala talagang uh, magandang uh, mangyayari dyan. Maliban pa dun sa kanyang sinabi na God Save the Philippines, meron pa siyang isang sinabi dun na medyo mapa, mapapatawa ka na lang, no? Dito mo makikita na hindi takot si uh, Madam V P Sara sa kung ano man mga ginagawa nitong mga uh, kumukontra sa kanya. Yung kanyang sinabi na mas masakit pa ang uh, mawalan ng boyfriend o magka-break break up daw ng boyfriend kaysa ma-impeach. So nagpapakita lamang ito na hindi siya gahaman sa pwesto, no? Hindi siya sakim at hindi pwesto ang kanyang tinatarget, kundi ang uh, paglingkod sa bayan, di ba? So doon ay uh, lalo siyang uh, hinahangaan ng mga kababayan natin dahil nga sa kanyang mga sinabi ay uh, lalong tumitibay ang mga kababayan natin para suportahan si Madam V P Sara. So yan lamang po, ano, uh, nakatawag lamang ng pansin ang kanyang mga sinabi nung siya'y uh, nagkaroon ng press conference tungkol dun sa mga katagang uh, God Save the Philippines. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawang bawat isa. God bless everyone.